Labas na kahapon ng wanted poster ni Pastor Apollo Quiboloy kung saan may nag-aabang na sampung milyong pisong pabuya para sa makapagbibigay ng impormasyon na nagreresulta sa pagkaaresto sa pastor.
Kaugnay niyan, posible nga bang makasuhan si dating Pangulong Rodrigo Duterte nang sabihin nito kamakailan lamang na may alam siya sa lokasyon ni Quiboloy? Ngunit, sekreto lang daw muna. Para dalhin po tayo sa kwentong yan, makasama natin si Tala Lopez.
Pinag-aaralan ng Philippine National Police kung may pananagutan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pahayag nitong alam niya ang pinagtataguan ni Quiboloy pero hindi niya ito sasabihin. Ayon kay P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil, posibleng masampahan ng obstruction of justice ang dating Pangulo dahil sa kanyang pahayag.
We're looking for ito. Any statement na nasasabi kung asan yung tao, eh talagang uh, pinag-aaralan po namin kung talagang papasok po dun sa P D eighteen twenty-nine. And we're just waiting for witnesses po na ito po yung sinabi niya para may mag-file po ang P N P kung talagang sa nagwawarrant po dito sa P D eighteen.
Samantala, nanawagan naman si Interior Secretary Benhur Abalos kay Pastor Apollo Quiboloy na sumuko na sa mga otoridad.
Ako'y nananawagan kay Pastor Quiboloy. Alam nyo, ito naman ay warrant and we have to implement this. Kung talagang wala po kayong kasalanan, Pastor, meron tayong tinatawag na korte, no? Na sumurrender na lang po tayo para matapos na po ito. Harapin po natin ang akusasyon kamukha ng ginagawa ng ibang ordinaryong tao. Dapat ganun ang mangyari, no? Pero sa nangyayaring ito, parang parang tinatapakan ang, ang sistema ng pamahalaan.
Kahapon ay inilabas ng Department of the Interior and Local Government ang wanted posters para kina Quiboloy at lima pang kapwa-akusado. May alok na sampung milyong piso ang sinumang makapagbibigay ng impormasyon na makatutulong sa pag-aresto kay Quiboloy. Habang may tig isang milyong piso namang patong sa ulo ang lima pang akusado ng child and sexual abuse at qualified human trafficking. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.